Ito po actually, ano, the, the information is coming from the Philippine Space Agency and then ibinabato naman po, no, sa N D R R M C. So ang protocol kaagad-agad ay kung saan, yan, nagpapalabas po tayo ng adviso kung saan, ano yung mga areas, uh, na maaring pagbagsakan ng uh, debris and then kung anong oras po, no, yung pagitan ng pag-launch noon. So kahapon, inilaunch, uh, yung advisory po, no, it was said to be, uh, at around six fourteen to six forty-two P M. Tapos kinumpirma po kahapon na six twenty-one, around six twenty-one ay nag-launch na po. So ang protocol po nito, kapag ka nagpalabas na po ng, um, advisory ang ating N D R R M C, so agaran naman po itong ipinapaabot doon sa ating, uh, Philippine Coast Guard, sa ating Bureau of Fire Aquatic Resources, sa ating sa D N R also. And then ang pinakamahalaga po, no, no sailing policy doon sa lugar kung saan maaari bumagsak itong mga falling debris.
Mhm.
Usually po sa karagatan ito, kaya, um, kumbaga bawal pong bumiyahe ang anumang, uh, klase ng uh, sasakyang pandagat, lalo sa ating mangingisda or meron pang mga commercial na mga vessels. So yan po, ano.
Mhm.
So yung time na yon, yun ang napakahalaga kasi unang-una, iniiwasan siyempre natin, uh, na magkaroon ng, uh, pinsala, no, or may meron tayong mga kababayan na maapektuhan sa pagka, uh, ganitong mga incident po.